Hi guys. Pakainin nga muna natin mga pato ko. Ito. Ito ang favorite nila eh. Kaya pakainin natin. Guys, mangan. Ah, kain, kain, kain. Special eh. Special sila. Special ang mga yan. Gusto nila yan. Oh, diba? Oh, kain lang guys. Ito. Gusto nila ito eh. Nagpabili sila sa akin eh. Oh guys. Special delivery. Oh. McDo para sa inyo. Eat well. Yan. Very good. Favorite nila yan eh. Okay, thank you McDonald's. Bye. Thank you.